Ang sikreto mo, pag nasabi mo yan sa pinaka-close mo or sa mga kakilala mo, ay magagamit against you.
God damn! What the?
Lalo-lalo na yung personal life. I think kasama yung utang, napapaloob yun dun sa personal life. So, hindi naman siguro pwede pag-usapan yun o ipagkalat sa lahat yung utang mo. Oh, ito sabi sa akin, ano masasabi mo rito sa reels naman sa babae from Australia? So yeah, play natin agad!
Ang mga Pilipino kapag nasa ibang bansa, madalas ang maririnig mo lang sa kanila is kung magkano yung sahod nila, kung gaano kataas ang sahod nila. Pero ang mga bayarin at ang mga utang ay secret.
<laughs>
Ang mga Pilipino kapag nasa ibang bansa, madalas ang maririnig mo lang sa kanila is kung magkano yung sahod nila, kung gaano kataas ang sahod nila.
What?
Pero ang mga bayarin at ang mga utang ay secret.
<laughs>
Ang mga Pilipino kapag
Nice.
Yes! Tama yung sinasabi natin. Pero, hindi mo naman kailangan siguro sabihin yung mga utang mo personally sa lahat ng tao. Kasi, the more, ang sik, eto, ang sikreto mo, pag nasabi mo yan sa pinaka-close mo or sa mga kakilala mo, ay magagamit against you.
God damn! What the?
Lalo-lalo na yung personal life. So, I think kasama yung utang, napapaloob yun dun sa personal life. So, hindi naman siguro pwede pag-usapan yun o ipagkalat sa lahat yung utang mo. But, yung kayabangan, <laughs> tama-tama dito si ate.
nasa ibang bansa, madalas ang maririnig mo lang sa kanila is kung magkano yung sahod nila, kung gaano kataas ang sahod nila.
Madalas ang maririnig, magkano ang sahod? Mataas ang sahod.
Pero ang mga bayarin at ang mga utang ay
Yes. Totoo yan. Laging usapan yan kung magkano ang sahod, mataas ang sahod. Pero hindi masabi yung utang. Yun nga ang sinasabi. Sa, ma'am, ma'am, ma'am! one plus one equals two. Siguro pag may nagtanong, oh, magkano ang sahod mo, yes, I'll tell you. Pero pag may nagtanong sa'yo on the spot, ikaw ba lapitan ka, ma'am? Or, Batch, magkano ba utang mo? Sasabihin mo ba? No, you won't. <laughs> You won't say it. Hindi pwedeng sabihin, at mag-ingat ka at nagda-drive ka. Ikaw ay nasa Australia. Pagka ikaw nasilip na ginagawa mo na to, you're not paying attention sa kalsada, yari ka, madam.
So yeah, wag mo na ulitin yan, ha? Pero tama yung sinasabi ni Madam na kwentuhan, puro sahod, tama yun, laging usapan yan. Pero ang kinokorek ko dito is, utang is napapaloob yun sa personal, um, sa personals mo. So personal life, mas mainam na wag mong sasabihin kasi pag nakwento mo yung utang mo, pag-uusapan ka rin ng nakwentuhan mo.
Nice.
Take note of that, madam. Okay? That's it. Yun lang masasabi ko dito. But that's a good that's a good uh, way na mag-open siya ng um, usapan na ganito. Tingnan natin ang comment. <laughs> Hi! True, true, secret din. Ingat sa pagmamaneho, sis. Ikaw siguro, pag na nangutang ka, punta ka sa bangko, walang Pilipinong papautang sa'yo. Yeah, mas better na sa bangko kasi hindi ma-stress. Ah, okay, fine, fine. Sumasagot siya. Okay. Ah, uh, no, I'm not against with um, Miss, uh, what's, what's her name? Sha Cruz Nos. Big shout out sa'yo. Ginamit ko yung video mo. I just want to open up uh, this um, comment at gusto ko rin masabi na um, para sa akin, the utang is personal. Um, napapaloob sa personal ng tao na pwede magamit against you. So, alalahanin nyo lahat ng mga kinukwento nyo. Huwag na huwag kayo magkukwento ng inyong success. Huwag na huwag kayo magkukwento ng binabalak nyo. O huwag na huwag kayo magkukwento na nagkaroon kayo ng business tapos naglulugi na. Isarili nyo na lang yan. Huwag na huwag nyo kwento lahat ng mga failure sa buhay nyo, sa mga kakilala nyo. Because ang iba na kakilala nyo ay hindi nyo talaga tunay na, hindi talaga tunay na nakikinig sa inyo. Madalas, pag-uusapan din kayo after na mawala na kayo o after pagtalikod nyo, mapag-usapan kayo kung wala kayo doon sa lugar na yon. So, nag, nagiging ano yan, nagiging points of topic pag walang mga ano.
We don't care.
Let me tell, right, let me tell you something.
So, yeah, mas mainam ng keep it yourself. Keep it with your husband. Keep it with your family. So, hindi nyo pwedeng sabihin lahat vocally ang mga nangyayari sa buhay nyo. So, yeah, yun lang. At uh, hindi naman sobrang ganun yung mga comment dito. Uh, ikaw siguro, utang-utang, yeah, yeah, that's fine. That's it. So, yeah, I'm CruXido Mack and this is CruXido Mack React Bias. Let's go!